Konbanwa minasan, Sunday ngayon, 7:30 na nga pala ng gabi pero ngayon pa lang kami lalabas. Dahil mula pa kahapon ay maulan na. Sumaglit kami ng grocery para bumili ng side dish. Bumili na rin ako ng mga pagkain na hindi na kailangan pang lutuin. Si Shohei kapag nag-grocery kami, ang laging unang pupuntahan niya ay mga pinto ng refrigerator. Bumili na din ako ng coffee at yogurt. Ito ang favorite naming side dish. Kumuha na rin ako ng sushi. Siyempre kumuha rin ako ng libreng wasabi at shoyu. Pagkatapos ay binalikan ko yung nakita kong shrimp kanina. Bukod kasi sa mura na ay madami pa. Bumili na rin kami ng snack ni Shohei. Dito sa Japan ay hindi rin uso ang grocery bagger. Dapat din ay lagi kang may dalang eco bag para hindi ka nabibili pa ng plastic. Ayan, nagpakarga na nga si Shohei sa papa niya dahil napagod siya kakatakbo. Pag uwi nga namin ay nainit na pala ni Andrew yung ulam namin na yakitori. Linigpit ko muna yung mga pinamili namin at sinali ng hipon sa plastic. Binili lang ni Hapon ito kahapon sa grocery, kaya hindi ko na kinailangan pang magluto ngayong gabi. Tinulungan ako ni Andrew na maghanda ng lamesa. Oras na nga para kumain. Si Shohei lagi nagche-check kung lahat ba nag-itadaikimasu na bago kumain. Hindi rin ako kumain masyado dahil pakiramdam ko ay busog pa ako. Sa mga oras na to ay tapos na ako maligo. Nag-blower muna ako ng buhok bago mamalansya. Naglagay na din muna ako ng liquid toner para hindi mag-dry yung mukha ko. Pagkatapos ay naghanda na ako para mamalansya. Lagi ko nakakalimutan palitan to, sobrang sira na. Ilang piraso lang naman ang paplantsahin ko. Usually ay mga uniform lang nitong dalawa. Si Andrew naghahanda na din para umakyat sa room niya. Maya-maya nga ay umakyat na din itong dalawa. Mag-good night kiss daw muna siya sa akin. Pero grabe, puro laway naman yung mukha ko.
Hindi rin naman nagtagal ay nakatapos na ako mamalansya. Pagbaba ko ay nag-skincare na agad ako at naglagay ng moisture mask. Ito ang isa sa mga bagay na kahit pagod ako ay hindi ko kakatamarang gawin. Malaki kasi ang inimprove ng skin ko nang dahil dito.
Pagbaba ni Hapon, nakita niya akong nakaupo kaya minassage niya ako. So that is for today. Thank you for watching. Mata ne!